Magandang hapon mga kasuper kasari kanegosyo. Time check natin is 4:31 p.m. November 9, 2024, Saturday. So Saturday update tayo sa ating mga pinamili kaninang umaga sa ating suking grocery. So meron tayo ditong pa-free ni Lemon Square, may free siya ng Bear Brand Swak na isang piraso. O karagdagan kita na naman ng 13 pesos dahil Bear Brand Swak na bentahan natin is 13 pesos each. So mga chichirya ito lahat, ayan. Tapos meron tayong super stick. Ay, tiger stick pala yun, yung chocolate flavor. Tapos itong super stick yung milk flavor. Tapos ito naman yung mga kala powder natin na 100 grams, violet at saka yung mga downy natin na red at downy natin na Sunrise Fresh, antibac. Tapos meron din tayo ditong Bear Brand Swak ng buy 10, get 1 free. Ayan. Tapos isang tayo din ng Bear Brand na chocolate flavor. Ito si Bear Brand Swak. Tapos ito naman si chocolate flavor. So yung downy natin antibac is naka buy 6 get 1 free siya. So dalawang tayang binili ko. Karagdagan kita na naman ng 8 pesos bawat tie. Kasi 8 pesos ang bentahan natin sa isa. So dalawa yan, 16 pesos karagdagan kita. Dalawang piraso naman ng Zonrox na maliit. Tapos tatlong tie ng Surf Pub ko na kulay puti. Dito naman ay meron tayo mga panibagong mga tinapay ulit. Ayan, nagtinda ulit tayo ng ganito para naman hindi naman magsawa ang ating mga customer sa palagi ang tinapay na binibenta natin galing bakery. Ayan, so meron tayong judge dyan na kulay red. Tapos dito sa baba is mga pansit canton naman yan. Yung sweet and spicy na pansit canton at saka yung hot and extra hot na pansit canton. At saka meron din tayong free na papitchil kay Tang pineapple juice. Tapos sa baba niyan ay yung 5-5 na apritada, 3 pieces at saka yung Mega Sardines na green, 4 na piraso. At syempre, meron tayong dalawang piraso ng spicy beef nito. Dahil mabenta ito sa akin, nagdagdag lang ako ng dalawa. Meron pa naman tayo dyan na stock para lang hindi tayo maubusan. Ayan, bumili na ako ng 5 piraso nito, spicy hot beef ng Nissin Ramen. Plus, ayan, meron pa tayong mga nakasalang na palaba. Ayan, dagdag kita. Panibagong blessing na naman sa atin ang karagdagang kita natin ng palaba. Hindi naman ito araw-araw na may nagpapalaba sa akin, kaya ginagrab ko na rin yan. Ang dami niya, no? Isang linggo daw na hindi naglaba nga yung may-ari niyan kasi nga nagkasakit siya. So nakalib siya sa kanyang trabaho, hindi niya kayang maglaba, so nagpalaba siya. Tapos meron pa tayong nakasalang doon na mga itim. Ayan, so bali mapupuno yung ating garahe ng sinampay. Sayang din naman kasi 900 din ang bayad dyan. So, dapat kasi 960. So, pinatawad ko na yung 60 pesos. Kaya 900 na lang. O, diba? Sayang din yan.
Sayang din naman kasi, o diba? Para meron na naman tayong maiipon na panibagong pambili ng washing. <laughs> Nagsimula tayo ng 9 a.m. Ayan, so awa naman ng Diyos, siguro naman di tayo abutin ng dilim sa paglalaba at yung itim na lang ang ating nakasalang. So hanggang dito na lang muna ang ating vlog at ang dami nating gagawin. Talagang tambak ang ating trabaho ngayong araw ng Sabado. Pero habang naglalaba tayo, namili tayo, tapos ito maglilinis, tapos o diba? <laughs> Ang daming trabaho, magti-display naman tayo habang may nakasalang pa tayong kulay itim na mga damit. So hanggang dito na lang muna tayo dahil napakadami pa natin gagawin. Magdi-display pa tayo at maglilinis pa tayo ng bahay. Hindi pa tayo tapos sa ating mga nilalabhan dahil babanlawan pa natin yung mga natitirang nakasalang na mga itim na mga damit. Grabe talaga yung araw nitong Sabado. Napaka-busy ko simula umaga. Buhay tindera, buhay nanay, buhay single mom. Napakahirap talaga. Kailangan natin talagang kumayod. Lalo na kapag hanggat meron tayong kailangan pagkakitaan ay i-grab natin yan. Kagaya ng paglalaba, kung pwede rin naman tayo maglaba, bakit hindi, di ba? Karagdagang kita rin naman yan. Kagaya ngayon, 900 din yun, sayang din, di ba? <laughs> Dahil hindi natin mapupulot yung 900 na yan sa tabi-tabi lang. So, hanggang dito na lang mga ka-super kasari. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye! O, diba? Humabol pa tayong pabili ng burger buns, 5 balot dun sa aking bunsong anak. Ito pa yung mga pinamili natin kaninang tinapay. Tigpa 5 pieces yan kanina. 5 piraso ng cheese bread, tas 5 piraso nitong red. So, yan na lang yung natitira. Sa wakas, natapos din tayo sa ating mga labada. O, diba? Sabi ko sa inyo, mapupuno ang ating garahe. <laughs> Sobrang nakakapagod talaga yung araw na to. Pero kapag inisip ko na kumita naman ako dyan, baliwala na agad yung pagod ko. O, diba? <laughs> Kaya thank you Lord na marami sa ibinigay mong blessing for today.